Hi guys! So, ito, it's me, si Norian, the Cat's Eye. And then, welcome to my channel. Um, ngayon, ang iaano natin ay about sa aking mga uh, pagkukulay tayo, no? Pagkukulay. So, hindi naman ako masyado nag-prepare, no? Hindi naman ako nag-makeup. Natural lang to. <laughs> So, yun na nga. Um, hi sa inyo guys. Um, sana po suportahan nyo po ako sa mga kada uh, vlog na gagawin ko para sa inyo. Marami kayong matututunan. So, sa ngayon po, uh, ang akin naman pong um, ang matututunan nyo sa akin ay ang parte ng aking hanap buhay. Kasi po ay ako po ay isang senior hairstylist, uh, more than ten years na po ako. So, marami na po ako nalalaman, marami ng seminar na naatinan, kaya ang mga natututunan ko ay pwede ko na rin ibahagi sa inyo. So, um, pagyamanin natin guys. Pwede nyo siyang pagkakitaan, ganun. So, focus lang kayo sa akin ha. <laughs> Support-support lang tayo. So, uh, magkukulay tayo, no? So, bago tayo magkulay, kailangan muna ng mga reminders bago magkulay. Hindi tayo basta mm, kulay-kulay lang sa ngayon. Kailangan muna natin i-ano kung ano ang pwede at hindi pwede. So, para maging maganda ang ano ng kulay, maging kakahinatnan at saka maging safe pagtapos nyo magkulay. Ano? So, mm, hindi ko alam kung anong itatawag ko sa inyo guys is, kasi umpisa pa lang tayo. Siguro guys na nga, guys na nasabi ko sa inyo. <laughs> Pero 'di ba, uh, kilala niyo ako as Norian the Cat's Eye. So, mm, sa isa kong vlog, yung, ay sa isa kong channel, uh, Binibining Imahinasyon naman ako doon. So, uh, kapusa ang tawag Ko naman sa inyo doon. So, dito na lang ay guys na lang. So, ito na po tayo, ano. So, bibigyan ko muna kayo ng mga paunang reminders para bago tayo magkulay. So, ah, uh, pag magkukulay tayo, damage ba siya? Kailangan walang allergy. So, delikadong magkulay pag may allergy. Ano po, pwede kayong ma-ospital. So, kailangan wala kang allergy pag magkukulay. And then, aalamin mo muna. So, paano mo malalaman yun kung may allergy o wala? Ah, ang iba nagtetest dito. Yan, naglalagay ng konting pangkulay, hinahaluan na nila ng oxidizer, yung pangkulay, ilalagay dito. So, madaling makikita kung may allergy o hindi. Pag namumula yan, tapos makate, yun, may allergy na yun. Tapos, dito, sa ganito. Kung pwede rin ilagay dyan, mabilis din makita kung may allergy o wala dito. Pag namula, makati-kate, um, within, minsan kasi five minutes, umaano na yan siya eh. Pag minsan naman, an, minsan delikado, twenty-four hours. Oo. twenty-four hours bago malaman kung, kung ano na siya, kung may allergy ba siya o wala. So, dito sa ngayon, ah, siguro pag magkukulay kayo, lalo na kung first time pa lang, ah, pumunta muna kayo sa, first time na pumunta muna kayo sa mga salon muna para matest nila kung hindi kayo pa marunong mag-test, para matest muna nila kung may allergy kayo o hindi. Ano? Ano po? So, after nyo doon, kung pwede o hindi kayo makulayan, saka na lang kayo, kung pwede kayong magkulay, saka na lang kayo magkulay sa house. Ano po? Kasi importante malaman kung may allergy kayo o wala eh, sa pagkukulay. Ano po? Lalo na yung mga first timer, yan. Pero yung mga nakaranas naman po ng kulay at wala nang, wala naman pong allergy, pwede, pwede na po kayo magkulay. So, ah, kaya lang, kailangan din yung buhok nyo, i-analyze nyo rin nyo kung, kung halimbawa i, masyado na siyang damage, ganyan. So, ipagpahinga nyo na muna. Huwag nyo na muna pong kulayan. Ano po? I-treatment, treatment nyo na lang po muna siya.
So, yun po ang unang-una nyong gagawin. Ano po? Sunod, mag, uh, allergy. Magte-test kayo ng allergy. Sunod, um, sunod magte-test kayo ay i-hair analyze nyo muna yung hair nyo. Kung nalalagas ba, yung mga bagong panganak, wag muna kayo magkukulay. Um, siguro mga kalahating buwan na muna para safe na safe. Ano po? Kasi minsan mga two months pa lang, naglalagas na yung hair nyo eh. Kasi sa bagong panganak, lalo na pag mga bagong panganak, ganyan, mga three months, naglalagas pa po yung hair nyo. So, ang kailangan nyo po ay treatment. So, treatment muna po kayo bago kayo magkukulay. Ano po? Uh, magre-reband. Wag din po muna kayo mag-reband. So, yun muna po ang ano nyo po. Ano? Treatment po muna bago kayo magkulay. So, ang inaano ko lang po, ang pwedeng magkulay ay yung dati na pong nagpapakulay. And then, yung mga na-analyze nyo na kung okay na po yung, kung okay kayo para sa kulay. So, ang mahalaga pa rin po sa pagkukulay ay kailangan malaman nyo yung precaution. So, ano po ba yung mga precaution? Uh, mga precautions po ay yung mga, minsan nakasulat sa label. Naka-label po yun sa gagamitin yung gamot or sa oxidizer, yung panghalo. Yun. Minsan doon na po yan nakalagay. So, may example po ako ng panghalo sa pangkulay. So, meron siyang precautions na nakalagay. Ito po ay oxidizer. Yung pinangahalo. Ano po? So, ang sabi dito, ang precaution niya ay keep out the reach of the children. Avoid to contact with eyes. If do so, wash clear, clean water immediately. So, kung nalagyan kayo ng gamot sa mata, iwas nyo po agad ng tubig, ano po, para hindi po ito mapunta sa infection o kaya sa, o kung lumala po, baka may, pwede kayong mabulag, ganyan, or lumabo yung mata nyo. So, makaka-apekto po yan, ano po. Kung nag-i-irritate siya or ano, kung napasobra po yung ano sa mata nyo at masyado nag-i-irritate or hindi nyo na maimulat, so, punta na po kayo sa doktor. Ano po, yun ang kasi ang nakalagay dito. If irritation uh, occurs, see a doctor. So, punta po kayo sa doktor kung napalala po, ano.
So, dito naman po, meron din pangkulay. So, ito, pangkulay. Yan siya. Pwede nyo siyang mabili sa mga beauty shop, ganyan. Okay po. So, pag nagkukulay din po, time to time check din po ha, kung, kung tumatalab ba yung kulay. Minsan po sa, sa gamot pa lang nakalagay na dun yung preparation. Preparation time kung ilang oras nyo po ibababad, ganun. So, susundin nyo lang po yung instruction po dun sa gamot. Ano po? And then, so bago kayo magkulay, syempre, i-prepare nyo muna yung mga gamit. Ano po? Ano mga gamit? So, meron kami nitong bowl. Po, bowl. Wag metal, ano po, kasi magkukumplik yung, yung gamot, saka yung pag metal po yung paglalagyan nyo. So, ang sinasabi po daw ay dapat plastic. Plastic, ano. At saka brush. Tintin brush. Ito. Tapos, um, gloves. Prepare po kayo ng gloves. Ano po? Tapos, syempre, mask. Mahalaga po may mask para po yung amoy ng gamot, hindi nyo po ma, ano, sa sarili nyo. Uh, even kung magpapakulay kayo or kayo ang magkukulay. So, dapat po may mask tayo. So, meron din po tayong pangbalabal or cutting cape. So, i-ano natin yan sa client, ano po, or sa, sa inyo, sa sarili nyo, pag kayo magkukulay. Para yung damit nyo hindi mamantsahan ng kulay. So, balabal or cutting cape. And then, meron din tayo ditong apron. So, kailangan din po may apron. Ano po? Ito. Mag-apron din po tayo bago tayo magkulay para safe din sa damit natin. Kung sakasakali tayo ang magkukulay sa sarili natin or sa kukulayan natin. Or kung sa sarili naman natin, okay na siguro tong cape. Kung sa sarili lang natin. Pero kung magkukulay tayo sa iba, kailangan po natin tong apron. Ano po? Para hindi, ano, mamantsahan yung damit natin.
So, yan po ang ating preparation bago po tayo magkulay. Ano po? So, yung mga, mga reminders, kailangan din pong isaisip at isagawa bago tayo magkukulay para maging maganda po yung kakalabasan. Ano po? So, kung halimbawa ang target color naman nila eh, uh, ito masyado na kasing technical po ito, no? Para po sa mga professional, mga hairstylist po, no? So, ang mga technic, may mga technical-technical po kaming sinasabi na kung paano ang pagkukulay. So, mamaya bibigyan ko po kayo ng mga konting tips lang. Tinawaran, ano, konting tips lang. Bibigyan ko yung mga tips para sa pagkukulay niyo po, ano. So, mamaya po yan. Gagawin natin, ha. Thank you, guys. Salamat. Mamaya po kita-kits tayo sa pagkukulay. Oh, ayan. Hi, guys. Andito na tayo. So, magkukulay na tayo, no? So, eto na yung ating model. Kukulayan na natin siya. Yung maganda nating model. So, wait lang po, ah. Piprepare na natin yung ating pangkulay. So, tiyaga-tiyaga muna tayo sa headset, guys, ah. Wala pa tayong pang mic, eh. <laughs> Baka naman. So, ito na yung, ito na yung ating pangkulay. Imimix na natin siya. Tapos, ilalagay natin yung ating oxidizer, yung pang-mix. Ito yung liquid, ano? Liquid ito. Liquid cream.
So, imimix na natin siya. Uh, kailangan yung halong-halo, ano, yung mix na mix para hindi namumuo-muo. Para pumantay sa kulay, pantay yung pagkulay niya. So, ayan na guys. Pero dapat bago kayo magkulay, nag-gloves muna kayo, no? Pasensya na. Hindi ako agad, pero dapat pagka ganyan na ano, madali na ang pagga-gloves. So, yan na natin yung unang layer ng buhok. Ito. Hahatiin natin sa may likuran ng tenga. Ayan. Tapos, ayan. So, ang pagkulay, wag-wag muna sa uh, one inch, one inch away from the roots. one inch or half inch. Huwag niyo munang kukulayan ha, yung sa may tuktok. Huwag muna yung buhok na malapit sa tuktok. Kasi madaling magkulay yun eh. Kaya ang ginagawa namin, hinuhuli muna sa mga technical na pagkukulor. Ihuhuli muna yun.
Yan, so guys, nakita nyo, hindi, hindi ko muna siya inano sa dito. Hindi ko muna siya diniretso. Mga half, half inch away muna, ano. Kasi madali lang naman siyang kumulay. So, ayan guys, tapos na tayong magbabad ng kulay. Binanlawan na. Kaya, after thirty minutes, binanlawan na siya. Kaya, i-blower naman natin siya, no. Madali lang sa kanya nagkulay kasi dati na siya may kulay, no? May previous color na siya. So, ang gusto niya lang ay patingkadin yung kulay niya. Kaya, ngayon, i-blower na natin siya. So, mas maganda guys kung after nyong color, babaran nyo siya ng treatment. Bawa, after color nyo, binabad nyo siya, winash nyo na siya. Uh, shampoo. Pagka-shampoo nyo, lagyan nyo ng treatment. Babaran nyo mga thirty minutes or twenty minutes. Ang ganda ng kakalabasan ng kulay ng buhok niya. At saka mababitamins na rin yung buhok. No? So, ito na, i-blower na natin siya para matuyo na.